Ano na, mga kakunyan, an Bicol Word ta ngunyan iyo an lasngag. Pig-request nanggad ini ni Adrian Decano Francisco kan Biton. An lasngag sarong halimbawa kan ulagsak na tataramon. An tataramong ulagsak nasasambit kan mga Bicolano para salidahan sa mga tataramon na ginagamit sa ordinaryong pakikipag-istoryahan. Sa paggamit kaini, mahihiling an emosyonal na estado kan nagtataram, lalo na an ulagsak ginagamit kun an tawo dagit o uyam, arog ngani kan harong o balay na nagiging lasngag. Kakaiba ining transformasyon sa Bicol na tataramon ta sinasabing daing siring sa Tagalog o Cebuano. Inaapod man an ulagsak sa Ingles na angry register. Dakulon an mga ulagsak na ginagamit niyato na minsan nagiging parte na kan pang-aroaldaw na pakikipag-olay arog kan gadya, kasmag, samagrak, lamasdo, alimantak asin kadakul pang iba. Importanteng matao ang duon na an ulagsak lain angay na ginagamit sa pormal na diskurso o pakikipag-istoryahan. Gamiton ta an lasngag tan an iba pang mga tataramong ulagsak. Nata ngunyan ka pa sana nakaisip mag-uli ki lasngag kung hain nagabsok na? Hilingi daw ang mga maldos na nakaturugdo na. Ginagamit mo baya an alimantak mong pinarutan ka? Aber daw, pwedeng magtao ka man nin sarong halimbawa nin ulagsak nan pakigamit man kaini sa saimong pataratara.
Kamusta, mga kakunyan? Bicol Word ngunyan.